Mga apo, handa na ba kayong makinig ng kwento? Tara, lumapit kayo't maupo. Sa ilalim ng buwan at bituin, may mga kwentong bumabalik sa alaala. Ito ang kwentong pambata ni Lola Rosa, mga alamat, pabula, at kwentong may aral. Magsisimula na tayo. Handa na ba kayo? Noong unang panahon, sa malayong kaharian ng Berbanya, may isang haring nagngangalang Don Fernando. Isang araw, siya'y nagkasakit ng matindi. Walang manggagamot ang makalunas sa kanya. Hanggang sa may nagsabi na tanging awit ng Ibong Adarna lamang ang makapagpapagaling. Ang Ibong Adarna ay isang mahiwagang ibon na matatagpuan sa Bundok Tabor. Kapag ito'y umaawit, gumagaling ang anumang may karamdaman. Ngunit mag-ingat, kapag ito'y dumumi at matamaan ka, magiging bato ka. May tatlong prinsipe ang hari, sina Don Pedro, Don Diego, at ang bunso, si Don Juan. Isa-isa silang ipinadala upang hanapin ang ibon. Unang nagtungo si Don Pedro, ngunit siya'y naging bato. Sumunod si Don Diego, at siya man ay nabiktima rin ng mahika ng ibon. Sa huli, si Don Juan ang naglakbay. Sa gitna ng kagubatan, nakilala niya ang isang matandang ermitanyo na nagbigay sa kanya ng kutsilyo, kalamansi at sintas. Ayaw mong makatulog sa kanta ng ibon. Sabi ng matanda, hiwain mo ang sarili at lagyan ng kalamansi para manatiling gising. Ginawa ni Don Juan ang utos. Kahit masakit, tiniis niya ang lahat. At sa wakas, nahuli niya ang Ibong Adarna. Bumalik din sa dati ang mga kapatid niyang naging bato. Ngunit sa kanilang pag-uwi, pinagtaksilan siya nina Don Pedro at Don Diego. Kinuha ang ibon, iniwan siyang sugatan. Pero dahil mabait at mapagpatawad si Don Juan, pinatawad niya ang mga kapatid. Nang makauwi sila sa palasyo, gumaling ang hari. At nang mabunyag ang katotohanan, pinuri si Don Juan sa kanyang tapang at kabutihang loob. At mula noon, naging inspirasyon si Don Juan na kahit anong pagsubok, ang mabuting puso ang laging nagwawagi. Ayan mga apo, sana'y nagustuhan ninyo ang ating kwento. Kung kayo'y natuwa, huwag kalimutang i-like ang video. At syempre, mag-subscribe na rin sa ating channel para sa mas marami pang kwento ni Lola Rosa. Hanggang sa muli, paalam mga apo at manatiling mababait.